Good day, Philippines! Hi, world! This is your Barangay Chef for today's. May ituturo ako sa inyo, mga mamshi. May natira ba kayong paksiw or isda sa inyong ref? Yan, huwag niyo nating sayangin at gagawin natin yan na kikiam, mga mamshi, or fish ball. Ito yung gagawin natin. So, maghanda lang ng 1/4 kilo na flour, all-purpose flour or any available nga flour na meron kayo sa inyong market. And then, we also prepared a 3 tablespoon full ha, ng cornstarch. So paghalo-haloin natin yan, mga mamshi, ang ating flour at saka cornstarch. Tapos kumuha tayo ng yeast at maglagay tayo ng 1 1/2 tablespoon of yeast. So pagpatubo lang yan, mga mamshi, para medyo may enhance ang ating laki ng ating kikiam or ating fish ball. So pagkatapos niyan, minikis-mikos natin yan insan at naghanda tayo ng dalawang itlog. Natural, ating basagin <laughs> yung itlog at ilalagay natin yung dalawang peraso sa ating butter mixture. Tapos katapos niyan, atin ng pag mikos-mikos naman ulit together with the egg. Tapos kumuha pala ako ng pepper dyan, nilagyan ko ng pepper para may lasa ang ating kikiam. Medyo may pagka-allergic ako, mga mamshi, nitong allergenitis ng paper kasi pag nasinghot ko, ay nako, naa-atching talaga ako. At ayan, minikos-mikos na natin, mga mamshi. Tapos kumuha ako ng half glass of water, pero tinansya-tansya ko lang, mamshi, kasi may sabaw ako sa paksiw. Ayan, i-add natin yung sabaw sa paksiw kasi matimpla yan. Yan yung nagbibigay lasa ng paksiw sa isda. At saka ang isda kasi tinanggal na namin yung mga buto-buto na hinimay-himay. Tapos ipaghahalo-halo natin yan doon, mga mamshi, sa ating mixture. Tapos kung wala ka namang blender, kung kaya naman sa kutsara, gawin mo na lang sa kutsara. Tapos get ready kasi nga maging sticky na yan yung mixture mo. Kailangan natin kamayin natin yan. Pag medyo hindi na madadala sa kutsara, bigat na, ay wa na arte, oy hugas nas kamot. Pag hugas sa kamot, tapos kay madugay ni mo mix ana sa kutsara, mugahi man na, mamshi. So tingay mabali pa ng imong kutsara, aw na wa na mo'y kutsara sa inyong balay. Okay, tikas-sticky man na siya. Pero depende sa inyo kung gusto niyo ng medyo malabnaw or gusto niyo ng floury. Pero ako gusto ko talaga yung parang minamasa na dough, no? Ko kailangan natin yan, mga mamshi.
Ikamay na yan basta necessary. If the mixture turns to sticky, so wala ka ng ibang remedy dyan kung hindi pa nahalo ang iba. I-put down mo yung kutsara, tas hugasan mo yung kamay mo. Wash your hands properly, and of course, you're going to do it by your hands. So, mix it by your hands. Parang magporma ka ng bula-bula, mga mamshi. Tapos, sa bowl lang yan. Ako naglagay actually sa bowl lang ako nagmikos-mikos. Ayan, ma-feel mo naman yan, mamshi, na nahalo na siya lahat kasi hindi na yan dumidikit dun sa bowl ng wall. So, malalaman mo na okay na yung mixture. Pero, kung sa tingin mo hindi pa, nasa sayo yun. Kasi iba-iba naman ang ating gusto. Ako kasi medyo gusto ko yung hindi masyadong soggy, no? So, nag-add pa ako dyan ng konting sabaw ng paksiw kasi sayang, sarap ng paksiw. Sarap ng sabaw sa paksiw. Kaya medyo nag-sticky siya. Tapos, huwag mag-alala kung mag-sticky balik siya. Natural, kaya nagdagdag ka ng sabaw. Tapos, lagyan mo na lang siya uli ng, what do you call this? Cornstarch or flour to dredge over para bumalik siya dun sa gusto niyong dough na medyo elastic na. So, ayan, magmikos-mikos na. Kaya, tingin ko may dumidikit sa mga kamay ko. Kaya, nag-dredge ako ng konting cornstarch. Ayan. Pagbalik yan sa dati yan, nagpo-forma na siya ng ball, mga mamshi. So, that's the time na pwede mo na siyang make a ball. Then, make sure na mga mamshi na hindi na siya dumidikit dun sa kamay mo. Ayan. Tapos, yan, kaya na natin mapurma yan. Para bang naghimo ka ng pandesal. Ganon lang siya kabilis, mga mamsi. Tapos, ayan, ipinag-iwan ko muna yan. Sabi pa nga, make a ball and let it rise for 1 hour. Papatubuin natin yan, mga mamsi. So, ensure lang i-cover mo siya. Doon, kahit hindi na mainit na lugar kasi yung kitchen namin medyo mainit naman eh. Kasi hindi naman aircon. So, after an hour, mga mamsi, after resting, now ready to fry. So, ang ginagawa ko dyan, kasi wala akong scooper, I use spoon. O, isang spoon yan. Medyo malaki. Tingnan natin, subukan nyo muna kung gaano kalaki ang gusto nyo. Depende naman sa tansya-tansya na yan kung maliit na ba. So, get ready na natin ang ating magic na kalaha at mag-ilagay na tayo ng mantika. So, hindi siya nabutas, mga mamsi, kaya gupitin na lang natin. Tapos, ayan, ibuhos na natin ang ating mantika sa ating frying pan.
So pag mainit na mga mamshi, tingnan nyo na lang. Huwag mo naman testingin mga mamshi na ang imong tudlo, ang imong tuslo diha kay init ba yan na. So nagtesting usa akong duha ka buok kung unsa kadagko ang akong gusto. Then kung matansya mo na kung unsa kadagko ang imong gusto, gaano kalaki, gaano ba kalaki ang paghihirap? <laughs> How paghihirap? Ayan na mga mamshi, naglagay na tayo ng half ng spoon full. Bawat half ng ano, medyo iro-roll mo siya para magmukha siyang kikiam. Kasi kung gawin mo yung ball, magiging fish ball. Pero kung ipahaba mo siya, para na siyang maging kikiam. Ayan, half ng spoon ng kutsara lang, okay na siya. Tapos gumamit dyan ako ng knife para maseparate ko siya kasi sticky nga. Mafe-feel mo naman na nag-rise siya kasi naging bubbly yung sa ano, yung mixture mo. Tapos tinig isa-isa ko yan, ina-arrange ko yan mga mamshi. Tinansya ko lang kung gaano karami ang kasya sa lagayan ng may mantika. So, kasi hindi mo pwede siyang hindi siya isubsob sa mantika, mamshi, kasi magbla-blacken ho yan. Tapos after mga 2 minutes, yung iba naluluto na. Tapos continue pa rin ako sa paglalagay. Then, tingnan nyo muna mga mamshi yung una mong nilagay. Kasi yun yung unang maluluto, of course. Yung huli mong nilagay, huli mo maluluto yun. So, tapos ingat-ingat sa tilamsi kasi mainit yung mantika mga mamshi. Actually, meron akong kitchen fork dyan. Yung ginamit ko lang. Yan, kutsara kasi bago ako dyan ng kitchen fork. Tapos, ayan nga, gumamit na ako ng ladle. Tapos, pag mag-golden brown ng mga mamshi, ayan na ho, luto na ho yun ng, ay nako, pagkasarap-sarap mga mamshi. Kaya wag niyong itapon yung mga sabaw ng paksiw nyo at saka laman kung may natitira, himay-himayin mo yan. Kumuha ka lang ng itlog at saka flour at cornstarch, gawin mo yung kikiam. Ayan, after tossing, tapos mag golden brown na ang magkabilaan mga mamshi, i-drain mo na siya. So, kumuha ka ng strainer, doon mo siya ilagay para yung excess oil na galing sa piniprituhan mo ay babalik doon sa inyong kawali. Tapos, ayan, luto na. Tapos, repeat the process lang mga mamshi. Again, depende sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. <laughs> Gaano kalaki ba ang gusto nyo? Tapos, ayan, nag-ulit na naman ako paglagay until matapos po lahat. Kanina nga, nung unang maluto, yung dalawa, yung una kong niluto, tinikman ng aking dalaga. Tapos ang sabi niya, hala, lasang kikiam. Oh, sabi ko na nga sa'yo, madali lang gawin ang kikiam eh. Kaya, Nagpasalamat na lang din kami kasi may natira kaming paksiw doon sa aming ref. Kaya sila kasi pag nakaulam na ulam nila ng gabi, parang ayaw na nila ulitin pagka umaga. So, nag-assume ako na para di masayang yung isda kasi mahal ngayon ang isda, alams na. So, gawa tayo ng paraan mga mamshi para ma-turn into extraordinary ating mga LO or mga leftover. Kasi bawal ngayon magsayang kasi ang mahal ng mga guys sa merkado, lalo na sa pagdating sa pagkain. Kaya konting tips mga mamshi, taka tayo mga mamshi at mga par, madiskarte tayo sa kusina kasi para sa ating mga kids. Kasi kung sila lang ang ating hahayaan, nako, tatapon na lang nila yun or ipapakain sa aso. Sayang naman. So tingnan mo ngayon, sauce na lang yan. Gagawa pa ako ng sauce mamaya. Kasi nga nag-request yung isa ko na gusto niya ng spicy na sausawan or dipping sauce. Tingnan nyo mga mamshi, ang ganda ng ating paksiw. Tingnan, paksiw lang yan ha, pero nagawa natin ng paraan. It turns into extraordinary dish. So mga mamshi, pag meron kayo dyan mga tira-tira sa inyong ref, gawa nyo ng paraan. At ayan na ho, final na ho, naluluto na at saka final batch na siguro yan. Kung hindi pa naman, you just repeat the process. Yun lang ang gagawin ulit. Thank you for watching and have a great day ahead.